Ito kasing Tricom, kanina, halata naman na talagang isa lang yung gusto nilang mangyari sa aming lahat. Ikulong kami, patahimikin kami hanggang matapos siguro itong eleksyon. Wala silang ibang purpose dito, kundi sirain kami, babuyin kami. Pansinin niyo ah, meron tayong uh, crisis, uh, food crisis in rice.
Eh, narinig niyo po yun. Manghuhula pala to eh. No? Uh, ulitin natin, oh, para klaro.
Babuyin kami, patahimikin kami hanggang halata naman na talagang isa lang yung gusto nilang mangyari sa aming lahat. Ikulong kami, patahimikin kami hanggang matapos siguro itong eleksyon.
Okay. Ikulong sila, patahimikin sila hanggang matapos. Siguro, itong eleksyon. Yun yung sabi ng bobo. Diba? Uh, alam mo, makukontempt ka lang naman pag uh, unang-una sinungaling ka. Pangalawa, kung bastos ka. Diba? Ganun lang naman yun eh. Pero kung talagang kayo ay uh, nasa tama, <clears throat> excuse me po. Kung kayo ay nasa tama at wala kayong mga tama, magpapakita kayo doon. Diba? Oo, magpapakita kayo doon. Pero, sa hindi nyo pagpunta doon, ibig sabihin, alam nyo sa sarili nyo na guilty kayo. Diba? Si, si Attorney Enzo Recto, pumuntik nang makontempt eh. Diba? Oo, gusto ipakontempt ni Marcoleta. Si Attorney Enzo Recto, may paninindigan yan. Eh, kayo ni Dada, meron ba? Kayo ng mga D D S vlogger, meron ba? Tatapang nyo lang sa live nyo. Diba? Sinasabi nyo na nasa katotohanan kayo. Ganun palagi yung inyong mga banat eh. Oh, paulit-ulit. Kami yung nasa katotohanan. Oh, ganun po yung mga banat nila. Pero kung talagang nasa katotohanan kayo, hindi nyo tatakasan yung patawag sa inyo. Hindi nyo pagtataguan yung invitation sa inyo. Papakita kayo dun. Dada, ano na? Mukhang ampaw yung katawan mo ah. Hindi ka naman bubugbugin dyan sa Tricom. Hindi ka naman bubugbugin dyan eh. Kakausapin ka lang, tatanungin ka lang naman. Diba? Pati pa yung mga kasamahan nating ano dyan, mga P B B, P B B M vloggers, so pumunta talaga. Pero yung mga D D S na matatapang, may isog. Alam nyo, hindi, hindi dapat maisog yung tawag sa inyo. Oh. Alam nyo yung dapat tawag sa inyo? Oh. Ano ba? Ano bang tawag sa inyo dapat? Wala eh. Diba? Kasi mahina, maba, alam nyo, mahinang nilalang kayo eh. Weak kayo. Mga weak, diba?
Pa, sinasabi nila, hindi, nasa katotohanan lang kami. Oh, nasa katotohanan ka pala, eh, dapat. Kung ako, ako, ako noon, kung uh, nasa katotohanan ako, punta ako doon. Pupuntahan ko talaga yung Tricom. Tapos magsasalita ako doon. Oh. Oh, ito yung nangyayari. Ito, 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 ito. Hanggang patun- umabot, umabot tayo doon sa pulburon na sinasabi nyo. Diba? Kasi sabi nyo, nasa katotohanan kayo, patunayan nyo.
K O.
Oh, kaso, hindi nyo kayong patunayan. Kasi nga, mga fake news naman talaga kayo. Anyway, bago po tayo magtuloy-tuloy dito mga pre, uh, meron po tayong ano dito ha, meron po tayong Facebook page, Ballpoint Man two point zero. Ah, uh, syempre may TikTok din po tayo mga pre, and uh, uh, syempre no, uh, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Yan ha. So, eto na mga pre no, tuloy, uh, bigyan po natin ito ng uh, reaction.
Wala silang ibang purpose dito, kundi sirain kami, babuyin kami.
Oh. Na narinig niyo po yan, Tricom? Wala daw po kayong ibang purpose kundi sirain sila at babuyin sila. Sino ba kasi yung nambababoy talaga? Sino ba kasi yung grabe makapam- makapagmura? Yung Tricom ba? O kayo? Sabi niyo nga pa, sabi niyo pa nga mga tuwadkom eh.
K O.
Diba? Sabi niyo pa nga mga tuwadkom. Tapos ngayon babalik rin nyo, feeling victim na kayo. Diba? Eh kayo yung nambababoy eh. Kayo yung nambabalahura sa Quadcom noon. Magpa sa hanggang ngayon na Tricom. Diba? Ah, kayo naman eh. Tapos ngayon baliktad na. Kayo na yung ape. Sila, sila na po yung ano, sila na yung ape.
Barinig kita sa mukha eh.
Sila na po yung ano, biktima.
Mga bobo!
Pansinin niyo ah, meron tayong uh, crisis, uh, food crisis in rice.
Hmm.
Ang sagot nila, vloggers hearing for fake news, pogo, at saka itong narco.
Natural. Kayo yung isa sa nagpapakalat ng ka-fake newsan. Diba? Kayo naman yung tutuunan. Kaya nga sabi ko nga, kung talagang uh, hindi kayo guilty, dapat nagpakita kayo doon. Pero bakit wala kayo? Diba? Wag, wag niyong ituon yung atensyon namin sa ibang ano, or atensyon ng mga tao sa ibang issue na pag-usapan na yun eh. Halos pa ulit-ulit na nga.
Pero itong issue nyo na naka-fake newsan nyo, di ba? Malala ito. Kasi itong inyong mga ka-fake newsan, ito ang lalason sa isipan ng mga kabataan. Ay ako, okay lang sa akin. Hindi nyo ako kayang lasunin ang uh, yung isipan ko. Alam ko na kung sino ang tama at may tama eh. Diba? Oh, alam ko na. Eh, yung kawawa po dito, yung mga kabataan. Kasi ang mga kabataan, pag open ng cellphone, di mo naman maiwasan yung mga mga videos nito, mga fake news na to, nire-recommend yan ng Facebook, ng YouTube, lalabas yun. Diba? Di maiwasan yun na ma- ma- mapaklik yung bata, mapapindot yung bata. Diba? Sabi nga ni Bayad Bay, kasalanan doon ng magulang kung hindi binabantayan yung anak. Alam mo, hindi all the time kaya mong bantayan yung anak mo na ma- uh, mag-explore, na mag-explore sa mga YouTube, sa Facebook. Normal yan eh. O, malay mo yung nanay nagtatrabaho. Yung anak biglang kinuha yung cellphone. Pag open, makita yung mga ka-fake newsan mo, mapapindot, mapanood niya yung ilang segundo doon. O, pagpalagay natin one minute, o di yung ibang ka-fake newsan yun, na-absorb na ng utak ng bata. Diba? Bobo din itong si ba- Bayad Bay. O, kasama ni Dada, bobo din itong tao na to. Hindi po pagmumura yung bobo ha. Sadyang ikaw yun.
Dahil dyan sa mga issue na yan, hinanapan pa ako ng asawa ko kung nasan daw yung binabayad sa akin ng narco at ng pogo. Grabe! Eh,
Mag- mag- magjo-joke pa. Mag magjo-joke pa. A- ako, eto ha, aaminin ko naman po. Aaminin ko. Ito si Old School Pinoy. Kahit kung ako, halimbawa, isa ako sa nagmamay-ari ng Pogo, hindi ko po babayaran yan si Old School Pinoy. Eh, ang mga views lang yan, isang libo, five hundred. Tapos babayaran kita. Ako'y naniniwala na itong si Old School Pinoy, walang nagbabayad dyan. one K viewers lang, oh? In twenty-four hours, yun lang yung mga views niya, one K, five hundred. Oh. Kung ikaw, babayaran mo ba yun? Diba? Magbabayad ka ba sa ganong klaseng views? Huh? Hindi, natural. Kaya nga lang, ito si Old School Pinoy, fake news. Fake news ito. Diba, nilaglag mo si Digong. Anong sabi mo, hindi ka D D S? Diba? Hindi ka D D S, diba? Galing! Oh. Kaya, alam mo, Old School Pinoy, sa lahat ng tae, ikaw yung pinakatae dyan sa mga D D S.
Tingnan mo kahit anong dikit mo kay Digong, anong, anong kiss-kiss mo kay Digong. Hindi kiss ha. Hindi kiss. Yung kikis-kiss yung kulang na lang gumanon siya. Pinakita ko na yung video sa inyo na yun eh. Oh, wala pa rin. Walang nanonood sa'yo dahil kupal ka. Diba? Kaya ako, pwede po na itong mga malalaking vlogger na mga D D S, na malalaki yung views, iyan po, yung mga bayad. Diba? Oo. Posible yun. Diba? Posible yun na sila yung binabayaran. Natural. Ikaw ba naman, magnanakaw ka, aamin ka. Ah, aamin ka, magnanakaw ka? Kung magnanakaw ka, aamin ka. O, baliktarin natin. Hindi! Diba? Ganun lang kasimple. Ah.
Eh halos wala nga kaming makain.
Wala ngang pang-hotel sa Davao to, binigyan pa ng Banateros. Kami pa nagpa-hotel dito sa Davao.
Hindi, totoo yun ha. Pero nyo, yung Davao, nung nagpunta ako, inutang ko pa yan. Tapos nung wala kaming pang-hotel, in- binigyan lang kami ng Banateros. Pero nyo, tapos itatag nila ako. Ako na lang muna. Sa ganyan narco.
Binigyan kayo ng, binigyan ka ng Banateros? Bakit ka binigyan? Dahil naghahanap ang Banateros ng kakampi? Or naawa sa'yo? Pero syempre, kung hindi ka nila kakampi at walang-wala ka, bakit ka bibigyan? Diba? Yun yung tanong eh. Oh.
Seryoso kayo? Hindi kami duwag.
Oh!
Hindi,
Di kayo duwag! Bakit di kayo pumunta sa Tricom? Di pala kayo duwag eh. Diyan kayo nagkukukuda sa inyong mga live eh. Diyan kayo matapang eh. Oh, naku, kawawa yung iba dito na hindi katanggap-tanggap yung mga palusot o excuse. Posible kayong uh, matulad kay ano, kay uh, Harry Roque. Naku po. Good luck! Good luck!
hindi lang kami tanga na magpapauto
Hmm, tanga ka. Diba?
sa trap nyo para matuwa kung sino man yung nagpapagalaw sa inyo. Napakadali kasing mag... Ang hirap kasi dito sa mga honorable na to. Binansagan nyo kaming narco, binansagan nyo kaming pogo, vloggers. Tapos ang gusto nyo, pagdating namin sa Tricom, kami ang magpapatunay na hindi. Eh baligtad, dapat kayo
Huwag kang mag-alala. Bobo ka pala eh. Wala namang sinabi yung Tricom o pagpunta nyo dito ha. Papatunayan nyo na miyembro kayo or o pinupunduhan kayo ng Pogo. Walang sinabi yung Tricom na ganun. Diyan palang fake news ka ng kupal ka.
Ang Tricom may hawak ng ebidensya yan at tatanungin ka nila ngayon. Okay? Ngayon, pag tinanong ka nila at hindi ka nagsabi ng totoo, diba? Lumihis ka, hindi ka nagsabi ng totoo, makukontempt ka. Kasi bakit? Lalabasan ka nilang ebidensya. O, ito yung ebidensya. O. Hindi tugma sa sagot mo. Walang sinabi po yung Tricom na, oh, pagpunta nyo dito, maglabas kayo ng ebidensya na ano kayo ng Pogo, ha? Walang ganon. Alam mo, ang galing yung gumawa ng kwento, eh. Oh. Galing nyo. O, mag, mag, sinong nakapanood ng hearing ngayon sa Tricom? May sinabi po ba diyan sa Tricom na, oh, ang mga D D S na pupunta dito, magdala ng ebidensya, patunayan nyo na kayo ay uh, pinupunduhan ng Pogo? May ganun ba? Wala, di ba? Ah. Eh, bobo kasi itong tao na to. Ginoo ko. Di ba? Fake news.
Kayo ang nag-aakusa, kayo ang maglabas ng ebidensya.
O, relax ka. Kaya nga tatanungin ka eh. Tatanungin ka, kung tutugma yung sagot mo, o edi magkakaalaman. Di ba?
Ginagawa nyo kaming tanga. Yan ang gusto
O di kayo, kaya, eh, ibig sabihin matalino kayo. Ha? Matalino kayo niyan. Matalino na kayo niyan dahil hindi kayo pumunta. Di ba? Diyan kayo babanat ngayon. Eh, good luck. Oh. Anyway, katulad ni Maui. Mukhang katanggap-tanggap naman yung excuse noon kasi nasa ibang bansa, nasa ibang bansa siya. Diba? Nagbakasyon. Yung katanggap-tanggap. Ikaw yung nandito lang sa Pinas? Lalo na yung hindi nagpadala ng mga excuse uh, letter nila. Na hindi nakadalo. Anak ko po. Idol nyo yata si Harry Roque eh. No? Idol nyo ano?
nyo kasing mangyari sa mga Pilipino. Maging mangmang para mahawakan yung kapangyarihan hanggang magpantay yung mga paa nyo, mga buwakan ng ina nyo. Sorry.
Oh, dyan siya, dyan sila ano, proud daw sila sa sarili niya na magmura-mura ng ganito. Buwa ka ng ina daw ng mga kongresista natin. Buwa ka ng ina daw ng mga nandyan sa Tricom. Wow! So, ibig sabihin, kailangan hangaan ka na niyan kasi nakapagbitaw ka ng salitang pangtanga. Diba? Minu, minura mo. Kailangan ka ng iduluhin. Dahil mukhang maangas yung datingan. Dapat ba ganun? Puki ng ina mo ka.
Hindi, nakakapikon kasi.
Na napipikon ka? Sarap sana niyan ano kung nandun sila sa Tricom tapos dun niya, dun nila sabihin ba, buwa ka ng ina mo ka. Oh. <laughs> Content ka agad. Diba? Pansin nyo, sabi ni, nareaksyonan ko tong kopal na to eh. Itong old school na to eh. Nareaksyonan ko to. Di ba na, narinig nyo nung nareaksyonan ko, nanginginig yung boses niya. Nanginginig siya. Di ba? Sabi niya pupunta daw siya. Huwag don't worry, pupunta ako. Andin naduwag. Umurong yung itlog. Pati titi. Yung titi niya nagtago sa butas ng puwet niya.
K O!
Oh. Kayari. Wala kayong isang salita. Diba?
K O!
Tapos eto, sasabihin nyo kami yung mga paid vloggers.
Hmm.
Diyos ko, alam nating lahat kung sino ang mga bayaran.
Hmm.
At
Oh, alam natin lahat kayo. Ay, sorry, sorry. Hindi ka pala kasali. Eh, wala namang bilang yung channel mo eh. Ah, ang mga bayaran lang po dyan sa D D S, yung makikinabang, yung mga Chikwa, mga D D S, mga Duterte, mga ganun. No? Yung mga channel po ng mga malalaking channel, sila po yung nakikinabang. No? Sa mga bayad-bayad na yan. Oh. Diba?
ang grabe pa, yung mga dating walang-wala na ngayon ay umihimod ng mga puwet nyo, naninilaw na ang katawan, may mga bago pang sasakyan. Nakita nyo kami, magkakahiwalay kami. Masya, alam nyo, masyado kayong balat sibuyas. Hindi naman kami lumuhod sa inyong mga congressman para tumakbo kayo at mapunta kayo sa pwesto nyo.
Hmm.
Kayo ang nanligaw sa taong bayan. Kayo dapat ang magprotekta sa amin. Ngayon,
<laughs> Tanga. Tama ka. Pinoprotektahan naman talaga ng mga kongresista yung mga tao na nabibiktima ng tulad nyo. Oh, Ballpoint Man, paano nila nabiktima yung mga tao? Biktima po ng pagpapalabas nila ng fake news.
K O!
Yon, kayo ang salot. Kaya nga yung mga kabataan, pinoprotektahan ng mga kongresista eh. Pati yung mga medyo may edad na, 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 na naluloko pa rin ng mga fake news na to. Diba? Nai-gets mo? Kayo yung salot eh. Kaya nga pinapatawag kayo, tanga. Ang sarap alugin ng ulo mo ah. I-dribble ba? Ha? Ano, i-drip? Dribble natin yan? Ha? Gusto mo basketball tayo?
Kung nasasaktan kayo dahil doon sa mga pambabatikos namin, kayo rin ang may kagagawan yan. Eh pero inyo, magsusuot kayo ng mga relong Rolex, magsusuot kayo ng mga Louis Vuitton. Eh saan nyo kukunin niya kung sa sweldo nyo lang?
Ah! Yan yung papatunayan mo. Pagdating mo doon. Pagdating mo doon sa Tricom. Kasi syempre, parang sinaskulang mo na lang sabihin yan, nakaw yan, yung pinambili ninyo ng mga relo ng Rolex. Ngayon, ikaw maglalabas ng ebidensya. Mahirap patunayan yan. Mahirap patunayan yan. Gaya nga ng sabi mo, ikaw yung nag-akusa, 'di ba? Ikaw dapat magpapakita ng ebidensya. O inakusahan mo silang ganon, magpapakita ka ngayon ng ebidensya.
K O!
'Di ba? Papakita ka ngayon ng ebidensya. Yan po ang mahirap patunayan. 'Di ba? Pagpalagay na nating uh, kampante ka. Dahil nakikita mo, biglang nagka-Rolex ah. Pero teka lang, papatunayan mo muna yan, boy. Labas ka muna ng ebidensya, boy. Di ba? Huwag kang tatanga-tanga, boy. Oh.
Tapos kami ang sisisihin nyo kung bakit kami nagre-react, nagbibigay ng opinion at komento? Eh mga baliw na kayo talaga. Tandaan nyo, lalaban
Oh, baliw daw po ha, mga baliw daw po yung ating mga kongresista.
kami ng patas. Yung alam namin na yung laban ay pantay at kaya namin ipanalo. Hindi kami susuong
<laughs> Ganun, ganun pala yun. Uh, susuungin nila pag ang laban daw ay kaya nilang ipanalo. Pero dahil dito sa hearing ngayon, hindi po daw nila kayang ipanalo dahil alam nila sa sarili nila na uh, tagilid sila at guilty sila. Diba? Ganun yun. Oh. Wala, unti-unti kang nahuhuli sa bunganga ah.
diyan sa teritoryo nyo na ang gagawin nyo lang ay ipakulong. Kasi ang pagkakaalam ko po, sa resource person, ako yung ordinaryong
Oh, si Insurrecto nga kanina, muntik nang makulong dun. Yun po yung patunay na hindi po bias ang Tricom. Diba? Muntik na nga eh. Kung naging member lang si Marcoleta ng committee na yun, wala na. Um, contempt na. Contempt na po si Attorney Enzo Recto. Kaya nga lang, hindi siya member. Diba? Walang bias dun. O nandun nga si Marcoleta eh. Muntik na nga si ipa-contempt si Attorney, di ba? Attorney Enzo. Oh. Bobo talaga.
Pilipino. Ang resource person iniimbitahan para makatulong, hindi para ikulong. So maraming maraming salamat po.
Ang resource person, iniimbitahan para makatulong, tama ka naman. Pero pag ang resource person nagsinungaling, hahayaan ba yan ng komite? E pambababoy po yan sa komite kung ganun. Sinungaling ka, kaya nga nagsumpa-sumpa uh, ka doon, di ba?
Tanga. Kahina talaga ng mga utak nito. Di ba? O ngayon, bigyan po natin ng reaksyon nitong si, ano, ah, uh, si Dada. O, ayan.
Pero kung kayo po ay nanligaw sa taong bayan, kayo po ay humingi ng boto, pinagkatiwalaan, at may mga budget na galing sa buwis ng taong bayan, eh hindi po kayo dapat mga balat sibuyas.
Hmm.
Lalong-lalo na kung sinisita po kayo dahil sa mga nakikita nilang pagkakamali ninyo sa mga ginagawa ninyo
Tata, tata, tata. Hindi naman sila balat sibuyas. Diba? Wala naman silang sinabi, oy, pinatawag namin kayo dahil nasasaktan kami sa mga banat nyo sa amin. Diba? Walang ganun. Ang problema dito, ang ka-fake newsan nyo. Fake news kayo eh. Diba? O yung pulburon video, pinagpiestahan nyo yun, diba? Alam nyo namang deepfake video lang yun eh. Diba? Tapos, pinush nyo pa rin. Binaboy-baboy nyo yung Pangulo, tinawag nyo bangag, hanggang sa, yun na, parang naging normal na lang sa pang-araw-araw nyo. Oh. Yun yun. Yun yung purpose doon. Naglaki lang yung katawan mo, gamunggo yung utak mo.
sa pagtatrabaho. Yang Quadcom na yan, kung ayaw po ninyo na masita yan, ipribado po ninyo, huwag niyong i-public para hindi na
Hindi quadcom yan. Dada, teka lang ha. Pagkabobo mo talaga. Yung nangyaring hearing ngayon, hindi yan quadcom. Kauna-unahang hearing ng Tricom yan. Tanga! Galaki lang ang imong lawas, wa man kay utok. Oh, walang kwenta. Diba? Mariusip naman.
Istoryahe!
Oh.
namin nakikita at nalalaman kung anong mga nangyayari dyan. Eh, nakikita natin sa ilang hearing ba naman, pati ba naman itsura ni, ni Colonel Grijaldo, eh, ginamit nyo pang parang mukha siyang mas mukha siyang kriminal kaysa sa inyo.
Oh, tingnan nyo. Tingnan nyo. Anong ginawa nyo kay Abante? Yung nakadila siya, pinagpiestahan nyo rin. Diba? Yung nakadila si Abante. Ngayon, pag nagagantihan kayo, iiyak kayo. Yung nakadila po si Abante, na ginagaya niya si, ano, si Einstein, pinagpiestahan nila yung tao. Hindi naman mukha ng tao yung issue eh. Diba? Tapos ngayon, pag nagagantihan kayo, nag-iiyakan kayo. Ah, klaro yun. Oh, masasaktan pala mga kupal.
Eh, hindi naman po yata tama yan. Just kanina,
Ah, hindi tama. <laughs> Hindi naman daw po yata tama. <laughs> Sino pong nakaalala doon kay uh, uh, Kong Abante na yung picture niya pinaglaruan nila? Pinost nila sa community nila, dinagdagan ng mga caption, ginawang thumbnail with caption pa, di ba? Tapos may, may mga dagdag pa silang mga komento. Oh, tama ba yon? Eh ngayon pag nagantihan kayo, ba, sasabihin nyo hindi tama? Anong gusto nyo, kayo lang? Kayo lang? Aba! Huwag ganun, boy.
Nakita po natin, narinig natin na ngayon ko lang nalaman ang namo ay hindi po pala mura. Oo, kasi natawag si ano eh, uh, si Joey ng namo ng pastor pa man din o bishop pa man din. Pero hindi daw siya mura. Hindi daw mura, marami naman daw ibig sabihin namo. Kaya namo ka, since di naman mura yan,
Hindi naman talaga mura yun. Namuka. Wala naman putang. Ah. Oh. Ano? Uh, baka bagong ano yun, salita. Namuka. Oh. Namuka. Hindi po mura yan, ah. Oh. Ang mura yung putang ina mo ka. Yun yun. Diba? Ang namuka, baka may kamuka ka. Uy, Ballpoint Man, pilu piluso ko ba? Piluso po ka. Hindi po. Hindi po piluso po. Yun lang yung pagka naisip ko lang.
eh namo ka. Anyways, hindi naman mura yun eh. Hindi naman mura yun. Sabi niya, hindi mura yun. So huwag siya dapat magagalit doon. Namo ka, no? So, yun. Nangyari na po kasi ito, itong, ito problema sa atin, ano? Hanggat hindi nangyayari sa atin, hindi tayo umimik. Nagsimula po din
Ano daw, hanggat ni nangyayari sa atin, hindi tayo umiimik. Kumain ka na ba, Dada?
K O!
Parang loading yung utak, utak mo, ah.
Lang nag-attempt na uh, sirain or yung ating karapatang pantao or karapatan sa malayang pagpapahayag ay
Teka, teka, teka. Sirain ang kalayaan ninyong, karapatan ninyong pamamahayag. O, tapos,
kinitil simula nung nagtanong si Ka Eric sa Kongreso kung saan dinala or bakit napakalaki ng ano ng kanilang o kung magkano ba yung inyong travel allowances and, and, and all. Dahil po doon, nakulong si Doc Lorraine Badoy at saka si Ka Eric Celiz at yung franchise po ng S M N I na-revoke.
nagtanong. Eh, alam mo naman, pag resource person ka, bawal ka magtanong. Bakit ka magtatanong? Resource person ka eh. Bawal kang magtanong. Natural, kulong ka. Magtanong ka eh. Lalo na kung makulit ka, paulit-ulit ka. Pag sinabing bawal, bawal. Bawal kang magtanong. Bobo!
Matindi chilling effect na ang ano no, ang naidulot nun. Bakit? Napansin niyo
Doon lang po tayo sa tama, ha. Hmm, kasi yung Kongreso po, may mga rules po yan, di ba? May mga rules yan. Yung iba nga dyan, di pa natin alam, di ba? Kasi hindi naman tayo congressman. Oh. Pero pag alam mo nang bawal, huwag mo nang gagawin. Respeto ba? Respeto. Kung may respeto kayo. Sa bagay, pag D D S, wala mang mga respeto yan. Di ba? Wala, walang mga, ano yan, walang mga, walang wenta. Oh. Namuka. Anyway, mga pre. Ah, uh, yun na lang po siguro muna yung ating video ngayon. Siyempre, no? Bago po tayo magtapos sa ating video ngayon, meron po tayong Facebook page dito. Yan. Uh, Ballpoint Man two point zero. At syempre, no? Ah, uh, meron din po tayong ano, TikTok. Ayan, ah, wag, wag nyo pong kalimutang i-follow yung ating uh, Facebook, TikTok. Syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Okay, so kita-kits po tayo sa susunod na video. Ayan na, so maraming maraming salamat po sa sumama sa ating video ngayon. Kita-kits po tayo sa susunod. So, yan guys. Bye-bye muna pansamantala.